Sabihin mo kung anong nangyari.
Ito, naglinis kasi ako hapon, naghila-hila.
Anong hinila mo?
Kapre.
Paano binuhat mo o hinila?
Ganun-ganon, kasi hindi ko kaya mag-isa. Pag ganun-ganon lang.
Ginano mo tapos lumagotok?
<laughs> Hindi naman. Tapos naglinis ako doon, nag-iskuba sa mga...
Tayo ka muna, Mars.
Dito.
Saan ang masakit yan? Sa may pigi? Wala dito.
Pag ganun to.
Paano ba pagbuhat mo?
Wala, kasi hindi ko makaya. Pag ganun-ganon ko lang ba? Kasi nakatayo, nakatayo, tapos hindi.
Hinila mo lang na ganon. Hindi mo binuhat na ganon. Iba kasi yung adjustment ng buhat at saka hila.
Wala ko. Tapos yung pag ganun-ganon lang ba? Kasi hindi ko kaya, ano, itumba doon, itumba dito, ganun.
So, ang nakakayuko ka
Masakit nga. Ganun, dito ko mo.
pag yuyuko mo sa pigi.
Ito.
Sige, dapa.
Dito ko. Binubuhat yung ang aking paa pag-akyat.
Pag yuyuko mo.
Pag-akyat ng sasakyan, inaalas ko. <laughs>
Saan ang masakit? Sa may baywang? Dito wala.
Wala mo, dito lang dyan na.
Dito. Ito, wala dito.
Okay.
Saan?
Ay, talaga masakit naman talaga ang likod ko.
Hindi, pero yung
Ito, dito ang hindi ko
ito. Hanapin ko muna. Wala dito. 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 Ito. Dito.
Yan.
Ito. Dito.
Yan, okay.
Dito mismo. Sige, relax mo lang. Relax. Kina itong balakang mo. Hindi ka, yung kamay mo lagay mo lang sa baba. Yan. Relax mo lang. Huwag mo kong tutulungan. Relax. Unang malalim. Labas mo. Sa pahinga ng malalim, labas. Relax mo lang. Huwag mong lalabanan. Kasi pag nilabanan mo, mas lalong ano yan, masakit. Relax mo lang siya. Relax. Relax. Mahigpit. Relax mo lang. Relax. Relax mo. Relax. Mahigpit. Hinga ng malalim. Labas mo. Labas, labas.
Okay. Ah.
Isa pa. Relax. Hinga ng malalim. Huwag mo patigasin. Labas mo lang. Hinga ng malalim. Labas. Isa pa. Hinga ng malalim. Labas. Yan. Relax mo lang. Relax. Relax mo lang, Mars. Ito muna tayo.
Ouch. Ah.
Yan. Magutok. Magutok, ha? Harap ka dito. Side mo. Urong ka lang dito. Sige pa, yan. Baluktot mo itong isa. Baba mo yung isa. Yan, relax mo lang. Hinga ka ng malalim. Labas mo. Relax. Mahigpit. Yan. Tumunog. Yung kabila. Urong ka dito, Mars. Ayan. Sige, relax. Hinga ng malalim. Relax mo lang, relax. Hinga ng malalim. Labas mo. Yan.
Agoy.
Sige nga. Check mo nga. Andyan pa.
Dito na.
May masakit din dito. Saan?
Dito ba natin? Ayan siya.
Sige, relax. Ito na yung kamay. Ay, yung paa mo. Yung kamay mo ilagay mo lang sa... Ayan. Baba mo ito. Relax mo lang. Relax. Mahigpit. Relax mo lang siya.
Agoy!
Naramdaman mo dito.
Tumunog.
Tumunog. Ah, sige. Tayo. Check muna natin.
Andiyan pa rin.
Hindi ko alam.
Masakit pa? Gumaan. Gumaan siya.
Pag gumanon ako, parang nandito ba siya? Ito.
Sa may pigi.
Ito, ito. Ito.
Tayo mo, Mars, para mas... Tingnan mo kung may pinagbago. Yung sakit niya kanina tsaka ngayon.
Ito siya naka ano. Nakayuko-yuko na ako.
Pero may pinagbago. Hindi basta matatanggal yung...
Kasi kanina, hindi ako makaano.
Hindi basta-basta matatanggal yung sakit, pero pakiramdaman mo kung may pinagbago ba siya o wala.
Parang
Kasi nasaktan yung ugat na ito sa may 11, 12 pagitan ng pinakadulo na ribs tsaka si chrome to ito. Naipit yung ugat kaya masakit na ganyan. Parang ngilo.
Oh, ang ilo pag ginano kami ng ilo.
Paglalakad ka parang may iiwan yung isang paa mo. Masakit dito. Parang late siya na maglakad, ganun.
Oh, sige. Hindi, ito lang talaga siya.
Sige, isa pa.
Ganito ako.
<clears throat> Harap ka dito, dito, ulo mo ngayon. Upo ka na, dito ulo.
Nakakayuko na ako.
Harap ka ngayon dito.
Ah, yan.
Baba. Urong ka lang dito. Urong. <clears throat> Relax mo lang, relax. Yan, kumukutok.
Oo.
Kumukutok pa.
Yan ang pinindot ng mga ano, masakit.
Ito.
Kababa-baba.
Ito.
Yan, yan, yan. Yan.
Pero hindi na kasing sakit kanina.
Oo. Ah, yan. Agay! Ah! Ah! Ah, yan ang ilo.
Sige, higa, tihaya. <clears throat> Kinitong paa ito. Ito yun, di ba? Relax mo lang yung paa mo. Yan. Isa.
May lumagotok? Wala. Meron? <laughs> Bakit iwan mo? Hindi mo marinig. Ah, sige nga. Ah, teka. Sige, relax mo na. Relax mo lang. Baba mo lang yung paa mo. Relax. Ayan. Yung isa, relax mo lang. Baba mo lang. Okay lang. Tayo ka ulit. Check mo ulit kung pagaan siya ng pagaan. Kung nakaramdam ka ng paggaan, ibig sabihin niya mawawala na yan. Medyo nasaktan lang kasi yung naiano mo na siya. Di ba hirap ka kanina tumayo? Yuko. Yan. Meron pa kunti, pero pakiramdam mo pa wala na.
Kasi pag sumakay ako sa akin, ginaganon.
Oo. Kasi mawawalan ito ng lakas.
Ilang araw na yan, March na. Kahapon lang? Ay, kahapon. Oo nga.
Pag napabayaan yan, pag napabayaan, hihilain mo na yung paa mo na gano'n.
Ay, kahapon lang pala tayo nagkita. Kaya,
Oh, gumaan. Okay na. Ah, meron pa, wala na. May papa-adjust ka pa?
ito lang, pag umupo ako, ito.
Yan lang. Oh, kasi nga dito. Dito. Dito lang siya sumasakit.
Parang may, ano siya.
Dito lang sumasakit pero nandito siya.
Oo, yan, masakit kasi yan.
Yan.
Agay, agay, agay.
Di ba?
<laughs> Oo, yan ang masakit.
Sige, durugin pa natin.
Kaya pag umupo, ah! Puno lang sa lumpas yan kasi ang sakit.
Huwag kang maliligo ah.
Basta walang hapon pasok.
Bukas pwede. Pwede na maligo.
Pababa-babaan yan. Yan, yan.
Ito.
Oo. Ah, yan. Ha? Yan. Ugat.
Yun din yung dugtungan na ito. Ito.
Ano siya?
Saktan ito. Tapos naipit yung ugat. Kaya pakiramdam mo parang pag maglakad ka parang maiiwan yung paa mo. Ramdaman mo na yan, di ba? Kasi nga dito, wala nang control dito. Kaya sumakit na rin to. Pag napabayaan yan, di mo na makontrol yung paa mo, gano'n na.
Oh, check mo ulit.
Lang siya.
Gumaan.
Wala ang ginalaw mo ba? Yun ang masakit.
Kasi pag buhat na ganon, iba yung adjustment nun. Ito na-adjust dyan. Pero kapag hila, ginila mo dito na yan.
Ano kasi magbuhat mo ka? Trabaho ka ng Panginoon. Eh, hindi ko kaya yung <laughs> ano, tulak ko doon, tulak ko dito.
Tama. Right? Ano ba yan?
Yung katre na kahoy ba?
Ah.
Pinahinayang ako eh. Mabasa ng mabasa.
Tama, basa.
Basa ako doon.
Dito ka umupo, Mars. <clears throat> Yan, sige pa, urong, taas. Sige, yakapin mo ulit yung sarili mo. Yan. Relax mo. Buka mo, buka.
Ago yun.
<laughs> Hirap kasi ako dito dahil masyadong malapad tong kama. O, sige, tayo ulit. Ano?
Kasi nalamog ba?
Masakit? Sumakit o gumaan?
Hindi naman. Magaan na siya. Hindi masyado.
Gumaan.
Hindi ko.
Oo. Nandito yan. Yung lumagatok na, nag-release na yun, yung lumagatok na yun. Antayin mo lang siya na gumaling. Kasi nasaktan ito. Ito. Ito kasi ano to, yung cartilage, yung malambot na tissue natin na nasa dugtungan ng dalawang buto. Yan yung nasaktan. Kaya kumikirot naman yan dahil yung ugat na naipit, ito naman yan. Kaya parang pakiramdam mo parang mainit yung sa may puwet mo, di ba? Yan yan. Kasi hindi na nagsusupply ng oxygen tsaka dugo, kaya ganyan. Kulang yung supply niya. Oh, gumaan? Pero naiupo mo na.
Nakaupo naman ako. Kaya lang may time na pag umupo ka, parang yung sakit.
Oh. Kailan ba yan?
Kahapon lang to.
Oh. Oh, pero pag uupo ka sa sasakyan ka mo, di ba, igaganon mo pa.
Pag may <laughs>
Oh, pero ngayon hindi na. Naiupo mo na.
Na ano na siya.
Itataas mo na. <clears throat> Okay. Antayin mo lang na gumaling. Kung andyan pa, sakali, balik mo bukas. Hapon, kasi wala ako ng umaga.
Pasok.
Oo. Ay, panghapon ka.
Panghapon ako.
Hanggang, o di alas 8. Tama-tama, nakapagpahinga ako nun. Paglabas mo. May pasok kasi.
Kasunod na araw.
O sige, susunod na araw. Pasok kasi ako bukas.
Baka pang hapon, pang umaga ako.
O, tama. Hapon. Lang.